Wag na wag kayong magpapareband dito sa amin. Opo mga madam, wag na wag kayong magpapareband dito sa amin, lalong-lalo na kung kayo ay nagmamadali. Medyo mabagal at matagal po ang proseso ng aming pagre-reband. Normally, ang process ng reband namin ay umaabot ng six to eight hours, depende pa yan kung mahaba, makapal, or kulot ang inyong mga buhok. Minsan pa ay nag-a-additional ng processing time kung halimbawa ay kayo nagpapa-additional ng hair services like hair color or kung minsan naman ay kapag maraming client na nagwa-waiting. Maproseso po talaga pagdating sa rebanding, lalong-lalo na at matyaga namin ginagawa yan at hindi namin minamadali. Kaya minsan yung mga client namin pumapasok dito sa salon ng umaga at lumalabas ng gabi. Ganong katagal. Kaya sa sobrang tagal talagang maiinip yung client, lalong-lalo na pag meron silang mga kasamang bata or mga kasamang uh, jowa, <laughs> talaga namang maiinip sila sa kaantay sa sobrang tagal ng aming reband process. Pero kahit matagal yung process ng aming reband mga madam, minimake sure naman namin na magiging maayos at quality yung aming rebanding. So kung magpapareband kayo, kinakailangan na magbaon kayo ng maraming pasensya at ibuhos nyo at ilaan nyo yung buong araw nyo sa inyong araw ng pagpapareband. Ganon. Sa totoo lang mga madam, maproseso at matrabaho ang rebanding. Lalong-lalo na pagdating dito sa akin na talagang mabusisi at metikuloso po ako pagdating sa reband procedure. Kaya kung nagmamadali kayo at meron kayong mga lakad, mas maigi maghanap na lang kayo na magre-reband sa inyo ng two to three hours lang ng inyong reband procedure ay tapos na. Charis. Alright mga sis, sa client natin ngayon, bali ang ginawa namin is reband color and treatment. So bago ako nag-proceed sa rebanding ay kinulayan ko muna yung buhok ng ating client dyan, saka namin siya in-applyan ng rebanding cream number one after namin mag-hair color. At hinaluan ko nga ng hair refresh treatment yung ating rebanding cream number one mga sis dahil inuna ko nga yung process ng color. Then naglagay rin ako ng hair refresh treatment sa ating spray gun or spray water pang-alalay doon sa buhok ng ating client just to make sure na hindi lang talaga siya mag-rubberized kasi dry na rin yung hair niya gawa nung kanyang last reband and color. And after nga ma-process ang rebanding cream number one mga sis, so binanlawan na namin, ito na yung buhok ng ating client, then blow dry. So ito na yung result ng hair niya after natin siyang ma-blow dry, straight na siya dyan. Pero hindi pa yan na-iron mga sis. So ito naman yung result ng hair niya after nga namin siyang ma-hair iron. After hair ironing process, nag-apply kami ng kanyang neutralizing cream, prinasis lang din siya, then pinabanlawan. After that ay nag-apply naman kami ng kanyang hair treatment. Bali, ang in-apply nga namin na hair treatment dyan mga sis ay ang U Collagen Treatment by Alpha Plus. Then, binabad lang din namin siya. Then afterwards ay pinabanlawan din namin ulit. And after mabanlawan ang U Collagen Treatment mga sis, so proceed na tayo ngayon sa blow drying ng hair ng ating client. So tingnan natin yung kanyang final result dito. And by the way mga sis, itong reband color and treatment na ginawa natin sa ating client ay umabot po ito ng ten hours. At sa mga nagsasabing napakatagal at O A daw yung aming reband procedure, okay lang na matagal, ang importante ay maganda yung result ng reband kaysa naman doon sa nagmamadali Ay ewan ko lang kung maganda ba yung result. Charing. Alright mga sis, so tingnan muna natin yung before ng ating client's hair. Buhaghag, mahaba, dry dahil meron siyang kulay at dating rebond at makapal po ang kanyang hair. At ito naman yung result ng ating ginawang rebond, color and treatment sa buhok ng ating client. Bali, ginupitan ko lang yung mga dulo ng kanyang buhok dahil request ng ating client na huwag gupitan ng mahabang mahaba. So yung mga dulo lang talaga. So check naman natin yung ating client sa feedback and after wash result mga sis. So yan po yung ating client's feedback. Then ito naman yung video ng ating client's hair after wash result.
Ay, ngayon ko palang pala ibibideo. <laughs> Ito na, Mars. Ito na, Mars. Tumalikod ka, Mars. Yan. Di ba? Bouncing, bouncy. Walang bakas ng kulot. Ah, kababanlaw lang yan, mga Mars. After two days. Ayan. Perfect.
And that's it for this video, hair transformation. Thank you for watching mga sis. Don't forget to like, share, and follow our page, Chading, for more hair transformation. And this is Chading saying, have a great hair day always mga sis. Salamat sa our next video. Bye!